Hello guys, welcome to my vlog guys. At nandito kami sa orthopedic guys. At hinatid ko nga itong kasama ko ay naglalakad kami. Papunta sana kami ng Qmart at mamalengke. Ayun, may lumamit sa amin ng aso at biglang nanakmal. At ngayon, pumunta kami ng barangay. Ay kinausap namin yung barangay at tinignan sa CCTV, nakita yung aso at pinuntahan ng barangay yung may-ari. At ngayon, kinausap na dalhin sa orthopedic at ngayon pina-check upan ko. Ayun guys, at ngayon ito yung kwento guys. Pumunta kami ng orthopedic ngayon, kinuha muna siya, in-interview muna guys, at ngayon bumili muna yung may-ari ng aso at ito kasama namin yung nauna guys, at yung nauna yan yung may-ari ng aso. Ngayon sinamahan kami sa orthopedic at ngayon siya bumili ng gamot. Ito siya, bibili muna siya ng gamot guys, at nandito kami sa parking, pauwi na kami. At di ko na binidyohan yung pagturok ng bakuna ay 9 na turok sa kagat ng aso. Kaya kayo guys, may alaga dyan ng aso, huwag niyong pabayaan na makawala. Yung aso na ni kuya ay nakawala, lumusot sa butas at gumala-gala doon sa labas. At ngayon na timing nga na dumaan kami, naglalakad, na pumunta kami ng palengke ng Qmart at nagkataon na sa lubong may at biglang sumunod na nakmal. At dami na pong hinahabol ng tricycle. Nauna pa sa amin hinahabol niya. Tapos ngayon, malayo na yung tricycle, kami naman ang pinunta niya, kaya nakagat yung kasama ko. At buti nga ako, tinitingnan ko lagi kung saan pumunta. Yung kasama ko yung pagkakagat-kagat at pumunta kaagad kami ng barangay. Ayun, ito na guys, yung nandito na kami sa orthopedic. Ito yung may-ari ng aso, tinulungan kami. At buti nga mabait yung may-ari ng aso at ito siya, naglalakad na siya papunta doon sa butika, bibili ng gamot. At ito si ate kasama ko. Yan, sinamahan ko siya. At ngayon, ang laki ng nagasto. Halos binayaran ay umaabot ng 9,000 sa kagat lang ng aso yan na sa injection, saka anti-tetanus, 9 na turok ng bakuna. Ayun guys, at iyon, antay namin itong yung may-ari ng aso at si kuya naman bumili ng gamot doon sa butika. At dito kami sa may malapit sa sasakyan. At pinahantay nga kami dito dahil pauwi na kami ng bahay at dadaan pa kami ng palengke. Ngayon, ang laking abala. Kaya medyo tinanghali kami dahil punta pa kami ng ospital dahil sa kagat ng aso. Eh, kahit maliit lang yan, eh, may rabies yung aso. Eh, bagong panganak pa pala yung aso, nakawala. At sige ang panghabol ng tao. At kami ang natsambahan na nakagat yung kasama ko. Ayan guys, andito kay pakita ko sa inyo guys yung bakuna na tinurok sa kanya. Medyo masakit yung guys kasi sunod-sunod yung turok. Ito sa may bandang braso niya. Ngayon guys, ini-interview ko siya, medyo masakit daw saka namamanhid ang katawan pagkaturok niya kasi malalim nga kasi sobrang haba ng dagom na tinurok sa kanyang braso. Ito guys, at pakita ko sa inyo at makikita nyo naman at namamaga yung mga turok niya. Kaya kayong may mga alaga dyan ng aso, huwag niyong pabayaan na nakawala. Ito guys, yung turok niya sa may braso ng kamay niya. Ayan o. Ayan guys, oh, na sunod-sunod ang turok niya dyan. 9 na pirasong turok ang bakuna. Tapos dalawa dito sa may kabilang braso, kabilaan na braso. Oh, kaya yun, maraming turok. Ito guys, hinawakan ko yung kamay ni ate at tiningnan ko yung turok. Ayun, namamaga pa. Ayan yung mga turok niya, 3 piraso. Tapos sa may braso naman niya, kabilaan, tigdadalawa. Ayan braso niya guys, ayan guys, oh. Dalawa yan, dalawa rin doon sa kabila. Kaya mahirap talaga pag nakagat ng aso, kaya para maagapan ka na mag-positive ka. Ayan guys, salamat naman na wala naman nangyari. Dahil na nasuportahan naman ng injection para hindi kumalat yung rabies at nakagat siya doon sa may tuhod. Sinakmal sa may tuhod, eh uulitin pa sana, eh buti nga hinabol ko para lumayo.
Ayan guys, kaya kayo ingat na ingat kayo maglakad sa highway. Pag nakakita kayong aso, lumayo kayo para hindi kayo maabala. Kasi nga tulad nito, halos kalahating araw ang naabala sa amin. Mismo kapag malengke pa kami, napunta kami sa ospital. Kaya ayun. Kaya kayo mga guys, ingat, ingat, ingat kayo sa mga naglalakad kayo sa mga highway, mga eskinita. At ngayon maraming asong magala-gala, mga nakawala, mga gumagala-gala. Hindi natin akalain na sasakmalin kayo. Huwag kayong lalapit. Pag nakikita kayong aso, huwag kayong lalapit. Lumayo na lang kayo para walang maraming abala. Kaya yun itong nangyari kay ate. At buti nga, mabait yung may-ari, tinulungan kami, tapos sinamahan pa kami. At yun, pinabakunahan namin si ate at yun, medyo okay-okay naman siya. Ayan guys, at medyo binigyan naman siya ng 4-5 na pera para pagpa-check up. Tapos yung binayad sa gamot ay umabot ng 9,000. Halos so mga iba-iba pang gamot, halos umabot na guys siya 15,000 guys lahat ng mga bakuna, so gamot, so pagpunta namin dito, gasolina. Ayan guys, kaya kayo ingat na lang. Kaya ito, oh, leksyon lang to guys, para makakita kayong aso, iwas na lang. Kaya di natin akalanin kung ganun lang. Kasi kamahal ang bulong ng isa, ay halos inaabot ng 1,000 ng isang bote. Ay siyam na bote yon. Eh maabot ng 9,000 plus so bulong pang iba. Ngayon may resita pang bulong, oh. Babalik pa doon sa ospital, check up, check up uli. Kaya kayo may mga alagang aso dyan, huwag niyong pabayaan na makawala. Kasi malaking abala po yan. Kaya kayo, ingat na ingat kayo talaga na katulad ng ako may aso. Buti yung nakagat, galos lang. Eh, siyempre, pinabulong ko rin yon. Kasi ako may-ari ng aso, sagutin lahat.